Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kagusok. Oh, hani ako sa Cagayan ko man mga kagusok, no.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Niya to makita diri sa mga tricycle driver, mangutana ko kung asa pauli diri sa Surigao, no, mga kagusok. Nangita ta diri mga kagusok, no, kung sino to mga istorya mga driver na asa pauli sa Surigao. Hindi mo tanakol. Ay, pauli sa Surigao. Pauli sa Surigao. Oh, may sakyan. Oh, di ka diri. Sige, salamat. Pwede mo tanakol, ay pauli sa Surigao. Pauli sa Surigao.
Surigao dire.
Diri agi yun, sir.
Oh, pagura pag sakay kag bus.
Ah, diri.
Bus para terminal.
Para terminal. Ama ko masakay diri sa Bang.
Oh, kana rin lo.
Ah, sige.
Ay, ino yung Agora Terminal.
Agora Terminal. Eh, salamat.
Eh, ano?
Sir, pwede mo tanong, sir? Ah, may pabalik diri Surigao.
Surigao. Highway.
Highway.
Oh, patuo.
Yes, mga kagusok, no, ano ako sa Cagayan ko man, no, pangutana ako sa driver nato diri, no, kung asa pauli sa Surigao. Salamat, idol.
Kasi ngalan sa imong kwan?
Pwede mo tanong, kol? Ah, pauli diri Surigao, kol.
Surigao.
Oo, kol.
Terminal, kung siguro lagi.
Terminal, kol.
Bus terminal.
Ah, magiyon kol ang terminal, kol.
Kayo. Mura.
Ah, diri. Salamat, kol. Kol. Ah, pauli Surigao.
Kabisado dito. Bago lang po.
Ay, bago pa, hindi niya alam dito mga kagusok yan. Saan ka galing? Manila. Sige, salamat. Ako lama pauli diri Surigao. Pauli Surigao, sakyan.
Surigao, rural.
Aman mo sakay.
Sakay ka og Rila. Paingon ka Agora.
Agora.
Oh.
Pwede pa masahe pa dito, kol.
Cheese. Rila.
Salamat. Yes, mga kagusok, no. Yan, mga kagusok. Kailangan nila mga kagusok. Pumunta na ako diri. Kol, aman pabiyak pauli na Surigao.
Wa.
May buwa kami sakyan pasingod dito.
Ha?
May sakyan.
Bus.
Pasingod sa Surigao, no. Oh, yan mga kagusok ko.